Hoy!
Tito, tama na po.
Halika dito!
Tama na.
Ano? Ano? Awa? Gusto mo awa? Eh, puro na lang awa binigay namin sa'yo mula nung bata ka pa. Ano natanggap namin sa awa mo, ha? Wala! Hoy! Hoy! Halika dito! Halika! Tawan mo yan! Halika! Malabang ka pa, ha? Teka, hindi pa tayo tapos. Ay, nalilinisin mo pa yung banyo doon. Halika, punta tayo doon. Halika! Ay, hindi, malapit na tayo. Dito lang. Ayan, oh, nakikita mo ba yan? Yan! Linisin mo yan! Teka lang, marumi pa, oh! Isa pa!
Ang malimit na pakiramdam daw ng mga taong may kapansanan, pinagkaitan sila ng pagkakataon at lalo pang bumibigat ang kanilang dinadala kung sila pa ang inaapi at inaagrabyado. Hanggang ngayon, nagaganap pa rin ito sa ating lipunan. May mga taong ang kaligayahan ay mang-apak ng dangal ng kanilang kapwa. Gaya ng kwento ni Lita na tampok namin ngayong hapon. Mula raw nang siya'y isilang, hindi pa niya nadama na mabigyang halaga at kalinga. Magandang hapon po mga kapuso, ito po ang Wish Ko Lang.
Lita? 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 Mauro? Si Lita? Mauro? Si Lita?
Ano ba yan? Gigisingin niyo ako ng dahil sa lintik na yan!
Lita! Lita? Lita! Diyos ko, Lita! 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 Diyos ko. Ano na naman ba pumasok sa isip mo at sinaktan mo na naman si Lita?
Tamad eh. Pinapahanap ko yung marumi kong pantalon, di makita. Tamad kasi.
Bulag, pinaghanap mo? Sino ba talaga sa inyong dalawa may diferensya? Maayos pa ba yung takbo ng utak mo, Mauro? Hindi ka na naawa sa pamangkin mo. Bulag yun. Hindi nakakakita. Kung saktan mo, parang halos patayin mo na.
Unang-una, hindi ko siya pamangkin. Pangalawa, wala akong pakialam kung bulag, pipi o bingi yan. Kapag gusto ko siyang saktan, sasaktan ko siya. Dahil utang niya ang buhay niya sa atin. At ikaw, pwede ba? Tigil-tigilan mo na ako!
Sige! Sige, saktan mo ako! Kaya mo akong saktan?
Kung bulag nga, kaya kong saktan eh. Ikaw pa kaya?
Sorry, anak.
Sorry ho. Bakit po?
Dahil sinaktan ka na naman ng tiyuhin mo. Hindi man lang kita naipagtanggol.
Lola, wala naman ho kayong kasalanan. Parehas naman po tayong takot kay Tito.
Huwag kang mag-alala. Tatakas tayo. Lalayo tayo sa lugar na to. Nang sa hindi tayo mahahanap ng tito mo.